What's up guys? Panibagong araw. Ayan. Uh, ngayong araw, uh, pupunta tayo sa ano, saan tayo punta, Bi?
Biling gatas.
Bibili gatas. Oh. Bibili kaming gatas guys. February fourteen ngayon. Ayun yung regalo ko kay May. <laughs> Kesa ilabas ko siya, ibili ko na lang ng gatas, di ba? Nabusog pa yung anak namin. Eh, pero nung ano naman, February twelve, binigyan ko na siya ng bulaklak. Di ba, Bi? Kinilig nga siya guys eh. Uh, ayun, bibili kami gatas. Eh, yung anak nga namin, yung baby pa, yung si Shara, yung kakapanganak lang. Ayun. Ano ba gatas niya dati? Una, B?
S twenty-six Gold.
S twenty-six Gold. Tapos, hindi siya hiyang doon. Anong nangyayari pag iniinom niya yung B?
Grabe yung kabag. Tapos iyak ng iyak.
Oh.
Tapos yung di nalungad, parang suka na yun.
Oh, ganun guys. Yung grabe yung kabag niya. Eh, siya yung nakakaalam kasi siya yung madalas kasama ni Shara. Eh, ako, lagi akong, ano, edit ako, ganun. Uwi ako, gabi na. Minsan, maaga. Kaya siya yung nakakakita kung ano yung ano ni Shara. Tapos, nagpalit kami ng gatas kasi ayun nga yung nangyayari. Hindi siya hiyang doon. Uh, laging kinakabag. Ano yung pinalit natin doon, B?
Similac.
Ayun, Similac. Trinay namin yun. Kahit masakit sa bulsa, eh, kailangan. Kaya kailangan mag-grind. <laughs> Uh, nung pinalitan naman namin siya ng Similac, ganun pa din. Anong, ano naman nun?
Hmm?
Anong, hindi naman na siya iyak ng iyak doon, di ba?
Hindi siya kinakabag.
Hindi siya inakabag. Kaso,
Um, lungad pa rin yung suka. Parang two ounce yata yung nasusuka.
oo, hindi siya na-overfeed pero yung sinusuka niya, ano eh, ang dami.
Tsaka ano, pag pinapadede, parang nandidiri.
Hindi siya lungad eh. Tingin namin, hindi rin hiyang. Ngayon, sa tatry namin na palitan ng iba kasi yung, eto si Sia, baby pa to, ano eh. Rekta na to, bona agad, no? Bona agad yun. Kaya tatry namin yung bona kasi nung kay Sayon, nagsimilak din si Sayon nung, nung dati. Tapos nung one year old niya, pinalitan namin siya ng, ano, ng Bona Kid.
Bonakid.
Okay naman kay Sayon. Mataba naman, tumataba. Wala namang, wala, oh, grabe bigat.
Grabe bigat.
Wala kami nakikitang, ano. Kaya ayun, susubukan namin bumili ngayon ng Bona para kay Shara naman. Sana maging okay na siya doon. Eh kapag hindi, <laughs> anong solusyon doon? Eh suggest nga kayo guys kung may mga babies kayo dyan, suggest nga kayo ng gatas dyan sa comment section kung anong magandang ipadedi sa kanila, lalo na pag ganun hindi nila hiyang yung mga gatas. Anong dapat gawin?
Pero wala magsasagot ng breast milk kasi wala talaga.
Oo, wala talaga. Hindi talaga siya makapagpalabas sa kanyang ano eh. <laughs> Kaya ayun, punta kami ngayon ng S M, try namin, subukan namin bumili.
To. Yan guys, nakabili na kami, mabilisan lang. Hindi na ako nag-video-video sa loob kasi bawal pala doon. Sinabay ako ng guard eh. Sakit ng ulo ko. Oh. Normal ba yan guys? Pag wala kang pera, sumasakit talaga ulo mo. <laughs> Normal ba yun, B?
Mm-mm.
Sakit sa ulo, no? Pag walang pera. Paano ba yun? Comment nga, comment nyo nga guys. Paano magkapera? <laughs> Nakauwi na tayo. Dumaan din pala tayo guys sa ano, D C Monorack. Ayan, kinuha natin itong mga bracket natin na D C Monorack. Ayan yung allocation natin na pwedeng ipamigay natin sa inyo. Iba-iba yan guys ha. Subok na subok yan. Quality quality, matibay. Talaga namang maaasahan pagdating sa ano, bracket. D C Monorack, number one. At ito guys, may papakilala ko sa inyong bagong ano nila. Itong lifter nila sa motor. Pag magka-car wash kayo, ganun. Ito. Bago yan guys. Oh. Kahit anong motor, palagyan. Alright. Ayun oh. Iaangat lang nito yan. Tapos lalagay dito yung center stand. Tapos, ayun. Okay na yan. Susubukan natin. Papakita ko sa inyo kung paano. Try natin sa kotse. <laughs> Charot. Hindi, sa motor lang yan. Tatry natin sa motor. Try, papakita ko sa inyo sa reels natin sa Facebook. Kamusta naman yung Valentine's nyo ngayong araw? <laughs> Ayan, February fourteen. Valentine's, no? Ramdam naman natin lahat yan. Yung pagmamahalan, araw-araw naman nararamdaman natin yan. Eh, ngayon, kami, wala pang plano. Siguro, ako, nag-advance na ako kay May, ah, nung February twelve, nagbigay na ako sa kanya ng flowers, sunflower. <laughs> Para lang, syempre, di ba? Pagmamahal yun eh. Eh, normal lang yun, kahit papano, para ma-, kasi appreciate naman natin lahat ng ginagawa ng mga asawa natin, mga jowa natin, di ba? Eh, deserve naman nila yun. Pero, yung Valentine's guys, ano ba tingin nyo sa Valentine's? Di ba, hindi naman siya para sa babae lang. Para din naman sa atin itong mga lalaki. Kasi araw ng mga puso, lahat tayo may puso. Ibig sabihin, pagmamahalan, para sa lahat, di ba? Hindi lang yung babae yung babatiin mo, dapat ikaw din binabati ka ng Valentine's, ganun. Kaya deserve din natin lahat ng pagmamahal. Kaya ayan ha, oy guys, yung mga ano dyan ha, yung mga kabataan, ito bibigyan ko lang kayo ng ano, konting tips. <laughs> Mga kabataan dyan na nagmamahalan dyan na yung ngayon kinikilig-kilig pa. Tapos kapag iniwan ng jowa, magpopost sa Facebook. Pag iniwan ng jowa, iiyak. Yung mga ganon, yung mga <laughs> ganyang ano ah, guys ha. Alam nyo ba na bago kayo magdesisyon sa buhay, lagi nyo tatandaan, pag-isipan nyo ng maraming beses guys ha. Huwag yung basta, baka mamaya twelve years old ka pa lang, kinikilig ka na sa lalaki ha. Ikaw ha, babae ka. <laughs> Huwag ganun. Pag-isipan mo maigi. Ah, uh, Huwag nyo ibibigay ka agad yung ano, huwag nyo isusuko agad ang kabundukan <laughs> sa mga naghahari-harian, ha? Ah, uh, paano ba? Ganito kasi guys, ah, uh, yung sinasabi ko nga, bago ka magdesisyon sa buhay, pag-isipan mo ng maraming beses hanggat bata ka pa, no? Huwag mong sasayangin yung mga oras na baka mamaya manghinayang ka. Ako, hindi naman ako nanghinayang. Masaya naman ako sa nangyari sa buhay ko. Di ba? Yung ano ba? Ah, uh, halimbawa, ano ka pa lang? Siyempre, bagets ka pa lang. Kinikilig-kilig ka pa kasi may jowa ka, binigyan ka ng flowers, ng chocolates, binigyan ka ng ganun-ganon, kinikilig ka. Masaya ka, di ba ngayon? Kaso, hanggang kailan yun? Ayun yung tanong. Siyempre, yung ibang lalaki hanggat bata, ang bilis magsawa, hindi naman nagmamahal ng totoo. Minsan yung iba pinaglalaroan, di ba? Kaya yung iba gagawin, post na lang sa Facebook, ganyan-ganyan, hmm, iyak-iyak. Eh, wala, walang mangyayari. Kaya pag-isipan nyo ng maraming beses, baka mamaya, eh, may mangyari sa inyo, tapos, di ba? Pag-isipan nyo ng maraming beses, kasi pag yan guys, pag yan, pag bandang huli, tumanda na kayo at nakabuo na kayo, meron na kayong anak, yung sarili nyo, hindi pwedeng, ano, hindi nyo ipa-priority yan mga baby nyo. Diba? Kailangan, priority nyo na yan. Tulad namin, Valentine's ngayon, mas priority namin yung mga anak namin. Bili kami gatas, diaper, tubig, diba? Para sa kanila. Hindi na para sa amin. Kumbaga, yung luho natin, hindi na siya pwedeng mabili ng basta-basta. Kasi lalo na kung wala namang budget, di ba? Kailangan magtipid. Eh, ganun. Kaya pag-isipan nyo maigi. Kasi kala nyo madali yung buhay, no? Hindi, guys. Mahirap ang buhay. Kailangan mong labanan lahat ng hirap. Kailangan mag-grind ka, kailangan kumilos ka para meron kang makakain araw-araw. Hindi yung, Lord, sana magkapera ako bukas, Lord, sana yumaman ako, Lord, sana magkabayo ako, magkasasakyan, sana ganito, Lord, sana ano, ganyan-ganyan, <laughs> ganun-ganon, di ba? Yung ang dami mong hinihiling sa Panginoon, tapos, nakahiga ka lang sa bahay, tamad ka. Di ba? Anong mangyayari? Tapos nakatambay ka lang sa labas ng bahay nyo. Anong mangyayari? Hindi mo kikilusan, eh walang mangyayari. Di ba? Ayun yung sinasabi ko sa inyo. Ang dami nyong hinihiling, ayaw nyo naman kumilos. Kayong mga tamad, ha? Hmm, nako. Huwag kayong tatamad-tamad. Lagi nyong tatandaan na mahirap yung buhay. Tulungan nyo yung magulang nyo. No? Kaysa yung nakikilig-kilig kayo dyan, eh walang mangyayari doon. Kaya ayun, kayo mga bagets, ha? Pag-isipan nyo maigi, may make-upan ko kayo eh. <laughs> Ayun. Eh, ayan, sana happy yung Valentine's nyo at sana wala pa nahuhuling mga nagkakabit-kabitan. Ayun, gawin nyo lang masaya yung araw nyo, araw-araw. Huwag kayong Malulungkot. Di ba? Bigyan nyo ng magandang enerhiya ang inyong mga sarili. Lalo na kung meron kang tao sa paligid na nakasuporta sa'yo. Huwag mo silang bibigyan ng negatibo. Dapat laging positibo para ano, masaya. Ganun. Eh, nakikita niyo naman, tamang senti lang ako. Kakagising ko lang eh. <laughs> Nakatulog lang ulit ako eh. Tapos tayo mag-grocery. Tulog ulit. Ay, ito guys, oh, yung ano ah, yung bike lifter ng D C Monorack ito. Ayun oh, solid yan. Ganda niyan guys. Oh. Ayan oh. Ayan yung logo ng D C Monorack. Tapos kapag inangat yan, mataas yan. Ito, pakita ko sa inyo guys ha. Pakita ko sa inyo yan ha. Ito. Ayan guys. Pag inangat, ito, lalagay mo yung center stand dito. Aangat mo yan. O, ayan. Tibay niyan. Oh. Di ba? Ganda no. Ayun yung itsura niyan guys. Yung mga ano niyan. Oh, ayun oh. Wow, matibay yan. Gawang D C Monorack yan eh. Basta usapang quality guys. Pagdating sa mga bracket, sa ganyan, D C Monorack yan. Number one yan ha. Lagi yung tatandaan. Eh, sakto, naka D C Monorack din ako. Oh. Gusto niyo ba ng ganyang t-shirt? Meron pa tayo, papamigay natin. Solid. Ayun guys, uh, sana nag-enjoy kayo ngayong Valentine's. Magpakasaya kayo, mabuhay kayo hanggat gusto nyo. <laughs> Yung mga solid supporters natin dyan, mag-comment kayo dyan sa comment section kung ano bang pwede natin pag-usapan. Pag-usapan natin, tara, tanong kayo dyan, tas shoutout ko kayo dito mismo sa mga video natin. Ayan. Huwag nyo kalimutan mag-like, comment, and subscribe guys sa BALOT Official. Let's go ah. Maraming salamat sa lahat ng nanood. Ingat. Yes sir. Sheesh.